Ngayon, happy Valentine's.
Thank you, ma'am.
GoPro pa. Thank you, te.
Wow! Sana all.
Ay, salamat tayo. Alright guys, good evening sa lahat. So today is February 14, time check 7:42. Happy Valentine's sa lahat. So ngayon guys, kahit medyo busy tayo, kahit nga nagko-cover tayo ng biyahe natin ngayon February 14, Valentine's special eh.
Will you please repeat it?
Magbibigay pa rin tayo ng kasiyahan, pampakilig sa ating minamahal na asawa. Yung binili natin kay kanina, ibibigay natin. Tignan natin kung anong reaction niya guys. Matutuwa ba siya? Kasi 3 in 1 na yon. Chocolate na, cake pa, tas may flower pa na icing. Alright, so ibibigay natin dun sa bahay ha.
Sana all.
Tara, samahan niyo ako. Tignan natin yung reaction niya. Peace.
Eto na siya, guys.
Ngayon, happy Valentine's. Ngayon, happy Valentine's. Baka di mo na makain mamaya pag alas 2. Kompleto na yan. Chocolate na yan, cake pa yan, may flowers pa yan.
Wow!
Ano masabi mo?
Thank you!
Ayos na ako.
Doy, mag-order na ako! Mag-order na ako! Sale na! Mag-order na ako?
Inano ko lang yan kasi mamaya wala na, hindi na makakain.
Kita, order na ako?
Mamaya na.
Ano na, Doy?
Mamaya.
Order na ako!
Mamaya na, titignan pa nga bukas kung may sale pa. Ayos na, okay na. Ayos na ako.
Bukas! Ma, bukas! Bukas!
Bilisan mo na, buksan mo na.
Gumano na! Makita dito! Viral yan, ma!
Ginagawa mo.
Yan na, guys! Isa, dalawa, tatlo! Buksan na!
Sino nga may birthday?
Abi!
Eh di si Kael.
Wow!
O, diba? May chocolate na, may cake pa, may flowers pa.
Will you please repeat it?
Kompleto na yan.
Pera, di ba hinuhugot?
Sino yan?
Ah, bye-bye na, alis na ako.
Sino yan?